Bue- Buenos dias, señoritas y señoritos. May short vlog na naman tayo dahil uh, meron pa rin mga <laughs> meeting-meeting si Bat sa negosyo natin dito sa Zamboanga. Okay. Ah, uh, nakikita nyo yung snack ni Bat sa likod ko. <laughs> For the first time, for the first time, tila'y binanatan or inexpose ni former President Rodrigo Roa Duterte yung pangbudol-budol ni Marcos, ni uh, then presidential candidate Bongbong Marcos running with Vice Presidential Candidate Sara Duterte na nabudol-budol nila yung taong bayan kung saan they promised, they made a campaign promise that uh, ibababa nila yung presyo ng uh, ng bigas sa twenty pesos per kilo. Ngayon, sinasabi na ni Duterte, uh, this is unrealistic and daydreaming lang daw ito. Na napapanaginip na uh, pinapaginipan lang daw ito or napapaginipan lang daw ito ng mga ng mga nagsabi na kaya itong abutin. Ang worst pa, ang uh, ang uh, projection niya ay tataas pa ito ng ninety pesos per kilo. Be, buti nga sa mga sa mga bobotante, ang masakit lang, <laughs> kasama tayo lahat dito. Kasalanan ito ng mga twenty million bot twenty million botante na bumoto kay Marcos at at sabi ng mga ng mga electoral reform officials, mga twelve to twenty million. So siguro mga twelve million lang bumoto, mga twenty, twenty-two million lang ang tao, twenty million yung pumasok na mga na mga vote count in the first one hour, twenty million, yun daw ang S D card uh, voters. So buti naman yung mga S D card voters, hindi sila magsisisi at hindi sila magsasuffer. Pero tayo, mga hindi bumoto at mga tunay na bumoto kay Marcos, sama-sama maghihirap dito sa ninety, ninety pesos per kilo na na price ng bigas. So, good P M, Carlo Maige, thank you for being the first to join us. Siguro okay naman yung sound natin, no? Maikli lang ito, Carlo. So, thank you for joining us and giving me a feedback na okay tayo. So, sabi ni President Duterte, I think ito pa yung pagkasama na S M N I program niya, yung kay Quiboloy.
And uh, or either yun or hindi sinabi dito na binabasa ko news sa Philippine Star na ang title, twenty pesos per kilo rice is daydreaming according to Duterte. So daydreaming. So kumbaga, uh, niloloko ng mga Marcos yung mga tao, alam naman nila na hindi kaya abutin itong presyo na ito. So <laughs> sabi niya, given the law of supply, imposible talaga bumaba sa twenty million. Buti nga hindi niya dinagdag na dahil sa smuggling ng allegedly ng uh, <laughs> ng mga kamag-anak pa ni ni President Bongbong Marcos. Sabi niya, the price may even go as high as ninety pesos, sabi niya. At sabi niya, uh, sa, sabi niya, sa ngayon daw, dapat tanggapin na ng buong bayan or mga Filipino people tayo na there is no way for the rice to grow, go down to twenty pesos per kilo, which is too low and not realistic consider, considering the present market situation. Sabi niya, lahat umaakyat ang presyo ngayon. So hindi lang niya diretsahan uh, mabanatan ng husto si Marcos, pero parang sinasabi rin niya na as of now, tanggapin nyo na na naloko kayo. As of now, tanggapin nyo na na nabudol-budol kayo sa twenty pesos per kilo. Tanggapin nyo na ang twenty pesos ay kagaya doon sa one million uh, pinangako nila kapalit yung boto for Marcos or one million equivalent in Tallano Gold. Dito lang sa lugar namin, marami nagbayad ng two hundred, bumili ng ticket na ina, sa mga bata ni Marcos, campaign leaders ni Marcos, na sinasabi, uh, ako bumot, boboto ako kay Marcos at sa uh, kapalit meron ako one million. So, ang dami na loko rin kahit dito sa lugar ko sa Zamboanga sa one million na yan. Kaya sinasabi ni Duterte, kalimutan nyo na, wala na yan, tapos na yan, tapos na yan. So ito ang quote niya sa interview sa kanya. Sabi niya, by our standard, twenty pesos is masyadong mababa. And rice producing countries have also limited the volume of rice they could export as they do not also have enough land to plant rice on. It is development from forestal to agriculture, then to commercial, sabi ni Duterte. So, yun daw, kahit yung mga ibang bansa daw, wala daw na, naubusan na daw ng mga lugar sa ta- itanim ng mga ng mga uh, palay. Ang yung mga forest land daw, ginawa daw commercial lands na. Eh gano'n rin naman dito. Ang masakit dito, marami pa naman tayo lupa para lagyan ng itanim ng uh, palay. Ang problema lang, yung mga natitira hindi pa dinevelop ng mga bilyar. Ang problema lang ay hindi tinutulungan. Di ba yung meron tayo, kasalanan rin si President Duterte, for uh, former President Duterte, dahil uh, dahil uh, more bigger, uh, more productive na sana and bigger na sana yung yung yield natin sa rice kung yung one hundred twenty-one million na inexpose ni Senator Raffy Tulfo na ginasta ng National Irrigation Administration during the Duterte administration ay gumawa talaga ng irrigation, irrigation canal sa mga sa mga palayan. Pero hindi. According to expose ni Tulfo, and we we blog about it, ninakawan lang. Hin, hi, yung, yung iba hindi ginawa, yung iba hindi tinapos. Karamihan, mga eighty percent hindi tinapos, binulsa yung pera. So sino kumita? Sa one hundred twenty-one million, hindi pwede, uh, small level lang yun sa mga uh, opisyalis ng National Irrigation Administration sa mga local level. Sa ganun halaga, pati sa Malacanang, pasok yun sa Malacanang, abot yun sa Malacanang. So everybody happy sila except the taong bayan. Kawawa talaga tayo. As always, kawawa tayo. So pasensya na guys, ha, puwera pala sa sa uh, mukhang naba, bumababa na naman yung battery pala ng camera ko. So pasensya na, baka mawala tayo. Pero subukan lang natin hanggang kaila, saan maabot. Mahina na rin pala uh, yung rechargeable uh, kwan ko na camera ko. Uh, sabi niya, kay, pa, kung ready daw yung gobyerno na magbuhos ng three billion to buy rice as at a higher price and sell it at lowest lower price to prevent a possible revolution resulting from food crisis. O, seryoso to ha. Sabi niya, magkakaroon. Ang tinitingnan niya, aabot ng ninety pesos ang presyo ng, ng, ng bigas at magkakarevolusyon ang tao kung mangyari ito. Kaya sabi, sa, sabi niya, sana daw ready ang gobyerno na, na buhusan ng three billion para tulungan lang tayo at hindi daw sapat itong, itong price ceiling na ginawa ito na forty-one to forty-five million kasi ah, forty, forty-one to forty-five per kilo sa rice dahil binili ng mga ng mga retailers sa fifty pesos per kilo. Eh paano nila ibebenta? Ano sila? Charitable institutions? Or Malacanang lang kaya gawin yan? Yun lang, nagkamali lang si President Duterte. Sana pinakiusapan na lang niya anak niya, anak, maawa ka sa tao. Kailangan ng three billion para bigyan, para hindi magrevolusyon ang tao. Kasama ka dyan. Kung, ma- kung matanggal si Marcos sa revolusyon, kasama ka rin tanggalin dyan. Bigyan mo na yung six hundred, six hundred fifty million confidential funds mo para para dyan sa tao. Pero hindi eh. <laughs> Pareho lang talaga sila. They are of the same uh, of the same make. Pareho silang lahat. So yun lang po. Uh, hindi lang man niya ina-advise na anak niya na anak, kumita na tayo, maawa ka naman sa tao, give back sa tao naman. Anak, tingnan mo si Bat. Hindi nga kasi yaman natin, pero embes gumasta siya ng pera dyan sa lugar, dinagdag niya yung building niya dyan sa lugar niya sa Quezon City, na commercial area ng Quezon City, ng Commonwealth. Pero pinili niya, pinili niya anak, umuwi sa Zamboanga para maglagay yung, yung negosyo niya ng malayo sa syudad para matulungan niya magtrabaho at uh, magkaroon ng trabaho at magkaroon ng negosyo yung mga yung mga Zamboangueño doon sa probinsya nila, twenty-five kilometers away from the city. Kaya iba, tingnan niyo yung office ko. Kahit papaano namimiss ko yung modern office natin. Dito, uh, N G O office namin at bahay na rin namin, rugged lahat, pati ang kwan, ang table, plastic. <laughs> Yeah, sakripisyo. Pero we have to do that if we love our country. So President Duterte and Sara Duterte should do the same. So end na po tayo. Pawala na, nagwa-warning na yung camera ko. Uh, before we end, I would just like to thank Carlito Maige, uh, Ronaldo Yesir, Rafaelito Alberto, Domingo Castro, uh, Jerwin Guzon, uh, nine nine, Monina Jones, Domingo Legario, Ned Clarkson, you're the angel of the afternoon. Thank you very much, Ned Clarkson. Uh, you, you, you understand ang sacrifice rin ni Bat, kahit busy ako dito, pero I take time to, to vlog. So thank you very much. Uh, your sign of support really up, uplifts also my spirit. So very good, very good, Ned. Thank you very much. Really appreciate that. Pwede rin kayo humabol sa comment kahit hindi sa live. Uh, Domingo Legario, thank you. Ah, yun. Thank you very much, guys. <laughs> End na tayo. Don't forget to share this vlog so people will know. At magtipid-tipid na po tayo. Mag-ipon na tayo ng pera.